Tapos na ako maligo.
Oh, oh, talagang binilisan mo. Ay, ano bang meron?
Katapusan nga ngayon.
Ay, oo nga.
Ay, ay, nandiyan ka na pala. Yee! Kumusta ang trabaho?
Nakakapagod.
Nakapagod ka?
Oo.
Mm, nakapagod. Eh,
Nakakapagod ah.
napagod ka ba? Gusto hilutin kita?
Ah, aray ko, sakit na ang ano, sakit na ang balikat.
Hilutin kita. Ha? Hilutin kita, upo ka dito. Upo ka dito. Ng hilot? Ha?
Sakit ang balikat ko.
Gusto mo ng hilot ba?
Ah.
Magpalit ka muna ng damit.
Bakit parang ang bait-bait mo ngayon?
Ba't wala kang, ba't hindi mo naaalala kung anong araw ngayon? Kung anong date ngayon?
Ha?
Ha? Hindi mo naaalala kung anong date ngayon?
Hindi.
Anong hindi? Ako naaalala ko kung anong date ngayon. Oh, inaantok ka na. Ako,
Parang, aray ko, masakit na ang balikat talaga.
ako naaalala ko kung anong date ngayon.
Ha? Ano bang date ngayon?
Naaalala ko anong date ngayon.
Ano, anong date ngayon? Ano bang meron?
Naalala ko na kung anong date ngayon. Hindi mo alam?
Ha?
Hindi mo alam kung anong date ngayon, no?
Naku, ano nga bang date ngayon?
Katapusan ngayon.
Ha?
Katapusan ngayon, ah.
Oo. Ay, ano bang meron?
Katapusan nga ngayon.
Ay, oo nga pala, oh.
Katapusan ngayon.
Oo, oh, ayan.
O talaga, nalilimutan mo na. Nalilimutan mo na eh. Gusto mo ng ano? Gusto mo ng kape na mainit?
Ah.
O paiinitin na lang kita?
Aray ko, aray ko. Ayan. Naku, ano pare pa nga pala, oh. Meron nga pala dyan na ganyan.
Ay!
Eto pa.
Choy! Ay!
Ayan.
Katapusan ngayon. Alam ko katapusan ngayon.
Katapusan nga pala ngayon, ano. Alam mo, malilimutin na rin ako eh.
Ba't nalilimutan mo ay katapusan ngayon?
Ha? Oo nga pala eh. Ano ba?
Maupo ka lang dyan. At ikaw ay...
Parang gusto kong magpalit ng damit at ako'y, ako'y naiinitan.
Ako na magkukuha. Ikukuha kita ng damit. Wait mo. Ay, oh.
Yan. Okay na, oo.
Magpapalit ka na ba?
Papalit ako ng damit.
Pero katapusan na ngayon. Oo.
Oh.
Katapusan na ngayon eh.
Katapusan ba ngayon? Oo nga pala, naalala ko.
Oo. Naalala mo na?
Ito, oh, ito pa.
Ito, maglagay.
Oh, ayan.
Yan. Oh. Naalala mo na ngayon?
Oo nga pala. Sweldo nga pala, ano?
Oo nga.
Nalimot na limot kong sweldo nga pala ngayon.
Sweldo nga ngayon eh.
Oo. Ang bait-bait mo talaga.
Siyempre, sweldo ngayon eh.
Oo. Ano ba talaga pagkaswelduhan? Ay, nako.
Ah, katapusan na nga ngayon.
Ah, ay. Ay, teka, teka, teka. Ito pa nga pala, meron pa nga pala naman itong wallet ko.
Ayan! Yan ang sinasabi ko sa iyo eh.
Masahe. Sige. Masahe.
Teka, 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 teka. Ito, ito nga pala. Yan.
Yan.
Withdraw mo na lahat ng laman niya.
Ay! Thank you so much.
Dala na lahat, pati allowance ko niyan ah. Wala.
Dali, hilot.
Oh, dali, dali. Hilutin mo ako na bago magpalit pa ng...
Saan ba hihilutin?
Ito itong balikat ko. Yan.
Ito.
Yan. Yan. Oo, wala. Sipag-sipag mo ah.
Eh, siyempre, bagong sahod. Ganyan talaga.
Yan talaga pala, no? Oo nga pala, nalimutan ko eh. Oo, talaga.
Masipag ang asawa.
Eh, eh, ito, ito, ito pang bag. Oh, yan. Sa'yo na lang.
Ay, may laman pa to?
Yan, oo. Sa'yo na lang yan.
Ha? Oh, sige. May laman pa ba yun?
Oo, ma- marami laman yan.
Ano pa gusto mo?
Puno yan, puno.
Ano pa gusto mong gawin?
Maligo ka na ba?
Maliligo pa lang ako.
Uy, lakad na, lakad na. Maligo ka na, dali.
Maliligo na ako.
Oo, magpapalit akong damit, dali. Bilisan mo nga, bilisan mo.
Maliligo lang ako, ha?
Bilisan mo, oh. Oh, oh, wala Diyo.
Maliligo lang ako.
Ang bait talaga ng asawa ko, ha.
Maliligo lang ako.
Pagkabago sweldo, ah, ah. Mukhang pera. Kaya naman na to. Ka talagang may pera, ganyan ang asawa. Mukhang pera. Ah.
Tcharan! Tapos na ako maligo!
Oh, oh, talagang binilisan mo, ah.
Siyempre.
Eh, hindi ko pa nahuhubad ang aking pantalon, eh.
Siyempre, binilisan ko kasi baka mayroon pang nakasingit dyan.
Wala na, wala na. Oh, nailabas ko na lahat.
Baka mayroon pa dyan nakasingit, ha?
Oh, wala na. Iba na yung nakasingit. Iba na yung nasa singit ko.
Wala na sigurado.
Oo.
Ah, patayin na natin ang ilaw.
Bilog-bilog na to.
Ha?